Eto Mayor, ah, madako naman tayo sa inaabangan na gustong marinig, mabalitaan ng ating mga kababayan outside Bacolod City. Ah, kumusta ngayon yung sektor ng turismo? Lalo pa't, ah, I understand nagsimula na eh, no, yung ah, Masskara Festival ah, dyan sa Bacolod, ah, Mayor.
So, nung dumating ako nung ano, sa uh, pagkaupo ko, no, I've been here for a little more than a year, uh, pinag-usapan ang tourism.
Mm.
So, ang suggestion, may mga nag, uh, nagbibigay ng uh, uh, suggestion dito sa amin na ba't hindi na natin gawin na mura na lang yung uh, mga hotel rooms, mura yung pagkain, mura, ay gawin nating mura yung uh, uh, plane ticket.
Nice. Mm.
Parang yung concept nung uh, uh, Hong Kong, di ba? Nung kung matatandaan natin, si Hong Kong nagbaba ng talagang package na napakamura to encourage people to visit the uh, the territory, no?
Mm.
So, isang suggestion yun na sinabi nila. But ang sabi ko naman, bakit hindi na lang natin gawin na gumawa tayo ng magandang uh, event, magandang uh, uh, occasion where ang tao mismo pupunta dahil gusto nilang pumunta.
Mm. Mm.
Kaya hindi natin kailangan sabihan ang mga hotel natin ibaba nila ang rate nila, kahit itaas nila. Sa sobrang uh, gusto ng tao pumunta dito, kahit itaas nila yung mga uh, hotel rooms rate nila, eh pupunta pa rin ang tao.
Mm.
Eh, sa ganon, mas kikita pa yung ating mga uh, business establishments dito. So, napagkasunduan namin ang Masskara Festival ang maging uh, attraction so that uh, we can bring more tourists dito sa sa aming syudad.
Mm.
And at the same time, dadami ang turista na, na pupunta, kikita ang ating mga business establishments na hindi nila kailangan ibaba ang presyo nila.
Hmm.
No?
Mm.
Kasi ang concept ng pag binaba ang presyo, parang volume ang habol eh. Maliit lang ang kita, pero marami.
Mm.
Pero wala naman kaming ganong karaming hotel rooms. So, ito ngayon ang naging resulta ng aming uh, uh, pag-uusap na pinopromote namin itong Masskara Festival. In this case, uh, it will create uh, uh, a business environment where talagang maraming gagastos dito pag bumisita, which helps our business establishment.
Mm. Hmm.
So, ganoon ang nangyayari ngayon. And as you can see, uh, punong-puno na po yung mga hotel rooms namin dito. Hanggang ngayon, no, uh, nakikiusap pa yung mga ibang tao sa akin kung pwede sila hanapan ng mga hotel rooms, pero hirap na hirap na talaga dahil <laughs> punong-puno na.
Mm.
At the same time, mga hotel rooms talaga, they, they pinakamahal yata ngayong buwan na to eh. Sa, sa kumbaga, peak season ngayon ang ano, ang uh, ang uh, October sa amin because of the festival.
Yeah.